Nagkakaisa pa rin ang supermajority ng Kamara sa pagsuporta kay House Speaker Martin Romualdez. Yan ang iginiit ng ilang House leaders kasunod ng pagtanggi ni House Deputy Speaker Duque Frasco na lumagda sa Manifesto of Support para kay Romualdez. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Sa kabila ng iba't ibang isyu ngayon sa Kamara, kumpiyansa si House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. na maipagpapatuloy ni House Speaker Martin Romualdez ang kanyang pamumuno sa Kamara hanggang sa susunod na Kongreso. Sa ngayon, nasa 285 na raw na mambabatas ang lumagda sa Manifesto of Support para kay Romualdez. Kaya't malinaw na senyales ito na masaya sila sa pamumuno ng House Speaker at nagkakaisa sila sa pagsuporta rito.
All congresspersons in Luzon, Visayas, and Mindanao are all happy. Masaya po silang lahat. So, wala po akong nakikita problema sa House.
Una nang kinumpirma ni House Deputy Speaker at Cebu 5th District Representative Duke Frasco na hindi siya lumagda sa nasabing manifesto para kay Speaker Romualdez. Pero hindi ito nagustuhan ng kanyang partido na National Unity Party, kaya't nagpasya silang i-expel na ang kongresista.
We were quite surprised because as Deputy Speaker, if you're speaking of unity, the first thing that Duke should have done was raise the issue among party members, party leaders. Di ba, normally, you should have a dialogue. And wala namang dialogue, wala naman siyang concern. And the suspect of the members is that he's bargaining, arm twisting the Speaker to retain him as Deputy Speaker.
Para naman kay House Deputy Speaker J.J. Suarez, bagamat may lumutang na issue ukol kay Frasco, hindi nito mabubura ang matibay na suporta ng supermajority kay Romualdez.
If there is unity that needs to be shown, I think the manifesto of support that Speaker Martin Romualdez has gained up to as of this moment is a true sign of unity in the House of Representatives.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.